May hapit-hapit na eh. Malapit na lang kunti eh. Hindi malapit na may yata yan ah. Hanap tayo ng iba. Yes! Sigurado natin, baka may makakita sa atin. Yes! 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 Marami na akong pera. Teka. Siguraduhin muna natin na baka may nagtatago dito. <laughs> Baka makihati. Yes! Yes! Ito. Kunin na natin. Ano to? What is you? Eh? Plastic. Dito ko lang nilagay yan ah. Yung nakita kong pera. Dito nali sa buhok. Saan na yun? Hindi maaari ito. Posporo. Ano naman to? Hindi ko man alam yan. Saan ko kaya nalagay yun? Dito ko nilalagay ah. Nung nakita ko, nung binulog ko, dito ko nilagay. Bakit ganyan ang mga laman? Dito. Ah. Dito pala. Dito pala sa kabila. Yun. Yun. <laughs> Uy, dami nito. Yan, bilangin natin, ha?
2 hours later.
Swerte-swerte natin, nakakita tayo ng pera. Bakit saan to? Saan yung pera? Panaginip na naman. Ano to pera? Saan man to? Nasaan yung pera, ay? Naku po. Panaginip na naman.